Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po muli ay si Police Corporal Rona May Cometa o mas kilala nila sa tawag na Delta one four three ng First Batangas Provincial Mobile Force Company ay nandito rito sa may barangay Pinagkrusan, Alitagtag, Batangas upang maghatid sa inyo ng isa na namang balita at kaalaman base po sa nakalap na mga balita ng inyong mga kapulisan.
Lucas at ang kanyang mga kasama, no, sila uh, P D uh, Batangas, si uh, Belmonte at iba pa mga kasama. Kaya kami nandito ngayon upang i-announce na ito na siguro ay makasaysayang pinakamalaking huling droga sa kasaysayan ng ating bansa.
Mister Mister President, good afternoon.
Hello, good morning.
Yes, sir. Sir, ah, ano po yung instruction nyo sa ating mga law enforcement agencies like P N P and P D E A? Kasi with this apprehension, tila hindi natatakot ang mga drug syndicate na i-transport ang mga illegal drugs kahit may mga checkpoint. Babala nyo na lang din po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanilang illegal drug activity sa bansa. Thank you.
Well, ang uh, kailangan rin maintindihan, ang mga drug syndicate, pagka nahul- nahulihan, parang cost of doing business nila yan eh. Nakakasama na sa kalkulasyon nila. Once in a while, mahuhuli tayo. Ah, so, pero, pero malaki pa rin ang kita. So, tuloy-tuloy lang. We, we cannot, it's, eh, there is no, ang tawag, tinatawag na one single answer tungkol dito. There's no silver bullet to this. Kailangan talaga kayod. We have to operate. We have to uh,
Muli po, ako po muli ay si Police Corporal Rona May Cometa ng First Batangas Provincial Mobile Force Company at nagpapasalamat po kami sa inyong panonood at pagsama sa amin ngayong umagang ito. Muli po, ang gusto po ng First Batangas Provincial Mobile Force Company ay your safety and security is our priority. Katulad po ng motto ng ating Philippine National Police, ang gusto ng kapulisan, ligtas ka! Maraming salamat po sa inyong panonood.